Nakita niya naman siguro na may tao dito. Bakit naman siya nandito? Alam niya namang... <laughs> Nagtatago! Alam ko naman talaga kung saan ka tatago. Bata, mag-isip ka naman! Ah. <laughs> Sir, patawad, patawad. Hindi naman kayo nakita. Labas! Sige, sige, sige.
Salamat.
Gusto mo magpasalamat? Bakit hindi mo ipangako ang buhay mo sa akin? Huwag mo na akong pahirapan pa. Habang ako interesado pa sa'yo. Tumigil ka habang nauuna ka.